Hi guys, what's up to our new YouTube channel? And sa ngayon po eh for display. Bali kami pong tatlo display machine. May mga dumating na ahente kanina. So, sa ngayon po, nagpe-prepare na kami para sa Pasko po.
Future.
Yung mga mabenta, yung mga Mang Tomas, yun po yung priority namin. Tapos dumating din po yung ahente ng Colgate. Kumuha lang po ako ng konti, yung Palmolive, ganun. Kasi mahal masyado. <laughs> Mahal masyado, saka hindi siya Fast moving.
Sellable.
Oo. Kasi usually ang binibili ng mga tao ay mga sachet.
Yes.
Kasi nagtitipid siguro. Unlike kay JL, puro box naman ang sa kanya.
<laughs>
Eh, Mama Terry, kamo. <laughs> Mama Terry, I love you kamo rin ah, JL. Yeah, guys, as of now is di pa kami tapos eh, ongoing yung Pag-display namin, oh.
So, Ayan, ongoing. Ongoing processing.
Update Processing pa po.
Oo. Ito yung buhay namin, guys. Pagkatapos ng maghapong
Actually guys, sina Gerald saka si JL, sila yung taga-deliver ko. Ako naman yung taga-presyo, taga-bantay nasa kaha. And after ng one, after nila mag-deliver, ganitong oras, 8 o'clock is display time. Pag sinabi kong display, nasisimangot na yung isa dyan. Kasi gusto na niyang magpahinga. Para makapag-cellphone. Yun lang daw yung time niya para makapag-cellphone. Eh, sabi ko, oh, kung di, huwag kayong mag-display, wala kayong sahod. Ako, sino gagawa ako lahat?
Ang lupit.
No
Eh, ako, di ako, ano ako?
No.
<laughs> Grabe ka.
Kapag-alaga.
Ah,
Kasi as of now guys, wala kaming makuhang bagong yaya. So, si Aling Victoria yung muna yung <laughs> substitute. Ay, yung tagapamahala sa pag-aalaga. <laughs> So, kami ni nanay ang kahera, tapos yung dalawang taga-deliver.
Yeah.
Minsan pag wala lang gaanong gawa, eh nagtatakal po sila ng mga asukal.
Si GL masipag magtakal.
Mga Beans, munggo, mga Yes.
Si Gerald. Masipag mag-display. Pero si GL masipag magtakal, guys. <laughs> Magaling siya magtakal, in fairness.
Yes. Mama Terry, I love you.
<laughs> Thank you sa support, Mama Terry. Hala, di mo ubos na yung 200 mong gin.
Yes, guys. Ito
Ngayon ko lang napansin.
Kinuha namin last week, 200 case po. Ay, kailan lang ba to?
Wala pang Ah, wala pang one week di.
Monday lang ata to eh. Wala pang one week, 200 cases na lang po yung natitira, guys.
Hindi na umabot ng 50.
Dito talaga nyo mahahalata kung gaano ka katakaw ng <laughs> alak yung aming barangay.
<laughs> Alak. Mga tao.
Hindi lang sa aming barangay, siguro mga apat na barangay yung sinusuportahan namin na guys. Yung wholesaling namin. Sa Barangay Batut, Barangay Siniking, sa Siniking actually isa lang. Duyon, Mabang Lima, Anagwan, Sentro, Pato, saka sa Bato. Yung guys, yung mga May Pasingan pa pala.
Pasingan.
Oh, yun yung mga barangay na pumupunta rito pag nag-wholesale.
Don't forget Pasingan. Thank you. Yeah.
Although may konting kamahalan, like sa tuwa, binabagsak ng ahente doon ng mas mura. Samantalang kami, hindi pwede makapasok yung talagang ahente na siyang magbabagsak.
Free delivery.
So, nagre-rely lang kami guys sa, hindi ba tracking ang tawag doon?
Parang ganun na.
Rolling store. Oh, sila yung bali second hand kami, sila yung original. Ay, o third hand na kami ata. Yung original po is yung mismong ahente.
Ay, ano? Oo.
Yung first original <laughs> is yung rolling store, tapos yung Second original, kami na yun, yung palaos.
<laughs> Second original.
Kaya medyo mataas ng 50 cents to 1 peso ang every item namin. Depende po sa product o sa item.
Items. Pero syempre, okay din kayo. Syempre, free delivery door to door.
Oh, yun yun nga lang advantage namin, guys.
Parang Shopee.
Ito po yung strategy na ginawa ko noong bago pa lang ako.
Yes.
So, maliit pa yung tindahan namin. Nag-isip ako talaga, guys, kung paano ko mapapaengganyo yung mga customer ko na mamili dito, especially wholesaling. So, nag-isip ako, guys, ng paraan. Eh, pandemic, guys. So, mga tao hindi makalabas, puro tawag. So, ang ginawa ko, dineliver ko na lang sa mga bahay nila, bahay, door to door.
Door to door. Hanggang sa nasanay.
Hanggang sa nasanay sila, maski isang asukal, guys, isang mantika, pinapadeliver. Ganyan ako kabait. Kahit nasa isang barangay pa yan. Pag sinabi niyang order ako isang kilong asukal, dinideliver namin yan, guys.
Yeah.
Ganyan kami ka,
Para makuha lang yung customer.
Ganyan kami ka, hindi siya reliable.
Ano, ganyan tayo ka, oo, ganun lang.
Mapagbigay. Oo, sa mga customer namin, guys. Kasi customers ang pag-asa. Hindi kami yung pag-asa. Ang mga customer yung ang pag-asa ng ating ikabubuhay, ika nga nila.
Yes.
So guys.
Tapos ginaya na tayo din.
Yes, actually, marami ding nag-adapt sa aming strategy.
Strategy.
Nung nalaman nila na <laughs> wala masyadong nabili sa kanila, yun. Gumawa rin sila ng paraan, ginaya din nila. So, as of now, nagdi-deliver din sila.
Pero okay lang kasi syempre,
Ganyan lang talaga ang buhay.
Diba?
May karapatan din naman silang umano. Lahat tayo may karapatan. Ano?
<laughs> National costume. <laughs> Paninda ni Mother, guys.
Yes. Kay mga nanay, kay nanay yan.
Mga thermos, Mga basket ng pan, pang damit.
Dry goods.
Mga kaldero, guys, kaldero dito, may mga hanger, may mga kaldero, may electric kettle, may mga pitchel, gano'n. Guys, mga, ang tawag doon? Palayok?
Palayok.
Hindi palayok. <laughs> Hindi siya. Ang tawag doon?
Kuan ka ng, sarap na siya, eh, kawali.
Kawali.
<laughs> Kawali. Oh, ayan guys, yung mga chichirya mabili. Yan. Oh, kahit pa paano naka-stock. Wala na tayong
Maliit lang naman ang kita sa chichirya, guys.
Yes.
Ang purpose lang ng chichirya is pang Lalo na sa mga bata, guys.
Paakit. Oh, wow. Hi, El. Oh, sige na guys, bye. Thank you for watching. Mahiyain si Gerald talaga. Nakakainis. Shout out sa jowa ni Gerald.
Gerald! Gerald, pahingi ng pencil pen.
Yan lang. Thank you guys. Thank you for watching. Hi, GL. Wala na napatilaw si GL. <laughs> Hi. Oh, magkasinlaki na kayo ni Gabi.
Yun lang. Hindi ah, mas payat si GL.
Bye-bye. Kunti lang.
GL, sa camera.
Bye-bye. <laughs>